Hello, mga kapitbahay! Hi, neighbors around the world and throughout the galaxy. Mabuhay, buhay na buhay si Mommy Kuku. Ayan, andito na naman po ako. Tagal ko hindi nag-video, no? Ako rin, na ano ko rin na hindi ako naka-video eh. <clears throat> Kasi, meron ako machichismis ulit tayo. Dito sa tambayan ng mga chismosa, eh, may chichismis tayo. Dahil isang kapitbahay natin. Nagulat ako. May tinanong. Sabi niya sa akin, "Mommy Kuku, may Pasko ba? O ramdaman niyo ba ang Pasko?" Aba, ibang tanong yan ah. Nagulat ako. Ang dahilan niya, puro lang problema na lang dumadating. Gipit sa pera, kalamidad, lahat na yata, nakuha na. Totoo naman. Ako nga walang pera eh. <laughs> Kaya lang maganda hindi sa atin sa Pinas. Pag naghahanap tayo sa camera, kahit walang pera nakangiti. <laughs> Ito, hindi halata wala rin pera, no? Oh, ganito. Kasi, nakagawian natin eh. Pasko, handaan, kainan, bini-shopping, pasyal. Siyempre, lahat yan na nangangailangan ng pera. Totoo naman yun eh. Kahit ako eh. Ramdam na ramdam ko, lagi walang pera eh. Hindi ibig sabihin na walang Pasko o hindi natin nararamdaman ang Pasko. Ano ba ang Pasko? Ang salitang Pasko ay gawa ng tao lang. Oo, totoo yun. Kasi wala naman talagang Pasko eh. Yung salitang Pasko, gawa lang ng tao. Tao lang tayo na gumawa. Ngunit ang totoo yun, yung araw ng Pasko, yun ang araw na pinanganak si Jesus. Di ba? Di ba pag tayo, kahit wala tayong pera, pag may bumati tayo sa kaarawan natin, "Happy birthday!" Tuwang-tuwa tayo. Naalala ang birthday natin. Di ba? Ganon din yung araw na yan. Kaya lang nga, sinabi lang nila Pasko, ngunit ang totoo, Happy Birthday, Jesus. Yun yun. Kaya nga binigay sa atin ng Diyos Ama, ang ating Panginoon sa araw na yun, at pinakilala sa atin para makita natin at maalala natin Nandiyan sila. Yung ultimong pinaka-precious niyang anak ay pinagkaloob sa atin. Ganun niya tayo kamahal. Ngayon, nag-isip kayo. Diba? Ako rin eh. Isa kasi naisip ko rin, walang Pasko, walang pera. Kung totoo, hindi nawawala si Jesus sa buhay natin. Ano man kalamidad, ano man problema sa buhay natin na dinadanas natin sa ngayon, lagi siya andyan. Yung panahon na lugmok na tayo, halos hindi natin nabubuhat ang katawan natin, hindi na tayo makatayo. Binubuhat na tayo niya para mas gumaang tayo. Nilalagay lang nga siya ang pera na mataas sa ating Panginoon. Ang totoo, ang Panginoon na mataas sa pera. Kaya huwag natin kakalimutan ang blessing natin. Ang blessing na andyan si Jesus, andyan na ang Panginoon, upang bigyan tayo pag-asa, kalmahin ang ating mga problema. Kaya nga, kahit na nawawala tayo sa mahal sa buhay, pagdating ng ano, nahi-heal ang wound natin. Yung sugat sa puso natin na nawalan tayo ng minamahal. Dahil yan sa Panginoon natin na binubuhat tayo hanggang sa gumaang na ating pakiramdam. Nakalimutan natin kasi, tuwing araw ng Pasko, yun ang araw ng Panginoon natin. Yung araw na binigay ng ating Diyos Ama sa atin, ang ating Panginoon. Inintroduce niya tayo. Kaya hindi nawawala ang Pasko. Tayo lang naglalagay ng level na salapi. But ang totoo, kahit yung pinakawalang pera, pagdating ng panahon ng kailangan, kailangan nila ng tulong ng Panginoon, ando doon. Kaya nakakaraos sila. Magpasalamat tayo sa araw-araw. Kasama natin pamilya natin. Araw-araw, nakakaraos tayo. At kung meron man anumang problema pa, andyan lagi siya. Gumagabay at tumutulong sa atin. Hindi natin nakikita, ngunit nararamdaman natin. Kasi nahi-heal ang wound natin.
Di ba? Kaya huwag niyo kakalimutan, hindi nawawala ang Pasko o hindi nararamdaman ng Pasko. Dahil ang Pasko ay birthday natin, Panginoon natin. Yung araw na yan, pinagkaloob natin sa atin ang pag-asa. Kaya huwag natin iisipin na ang pera ay Pasko. Dahil ang Pasko ay ang ating Panginoon. Yun lang po. Shinare ko lang itong video na ito kasi sa kapitbahay natin na ang buong akala ang Pasko ay pera. Hindi. Ang Pasko ay ating Panginoon. Huwag natin kakalimutan, kahit tayo walang pera, may Pasko dahil kay sa ating Panginoon. Na nabuhay tayo, ginagabayan tayo, pinoproteksyonan tayo. At pagdating ng oras na kailangan tayo sunduin, andun pa rin siya, umaabang sa atin. Yun na lang po. <laughs> Inano ko lang itong video dahil na-miss ko na kayo. At the same time, nasaktan ako sa sinabi ng ating kapitbahay na parang hindi nila ramdam ang Pasko at hindi nila parang walang Pasko. Dahil ang Pasko, hindi pera. Ang Pasko ay birthday ni Jesus na ating Panginoon. Huwag niyo kakalimutan yan. Kung tayo may birthday, may birthday siya. Maraming salamat po sa inyong panonood sa akin. Maiksi lang, ngunit may laman po para maintindihan ng tao na andyan siya. Diba? At tayo, bilang naglilingkod sa Panginoon, andito naman ako upang i-remind sa inyo na hindi siya nawawala. Yan na po. At maraming salamat po sa inyong panonood sa aking channel. At lagi-lagi kayo dyan. At lagi ako dito. <laughs> Saya-saya lang, kahit walang pera. Kala nyo, kayo lang may walang pera, ako rin. Kaya lang, sabi niya sa camera, ngiti lang. <laughs> Kung hindi pa kayo subscribe, pakisubscribe lang po. Ay nasalita ang subscribe, pakipindot lang po yan, yung pula. Pag pinindot nyo, magiging itim. Pag itim na yan, huwag niyo nang pipindutin. Kasi mawawala naman ako. At may lalabas sa bell, pakipindutin na yung all. At dito naman sa kabila po, ay may sinasabi silang thumbs up o like. Pakipindot na lang po kung nagustuhan nyo ang aking paliliwanag at ating chismis sa araw na ito. Maraming salamat po. Ito po ang inyong Mommy Kuku, ang tambayan ng chismosa. At sa susunod na tambayan, may pag-uusapan ulit tayo. Bye po. Bye. Bye.